What's up mga ka-Tito Bhar? Good morning at mapagpalang araw sa bawat isa. Tayo po ay babiyahe na muli sa Lalamove. At sa dami nga po ng mga naglalabasang video o balita na hindi na sila nagbabiyahe dahil napakababa ng rate ni Lalamove, ay yun ang desisyon nila, okay lang. Basta tayo babiyahe para sa ating pang-araw-araw na pangangailangan, at the same time para tayo ay kumita sa Lalamove kahit mababa ang rate ni Lalamove. Basta tayo ay pipilitin natin kumita at bumiyahe. At meron naman pong update ang Lalamove na aminado sila na napakababa ng rate ng Lalamove ngayon, pero humihingi sila ng kaunti pang pasensya dahil ito naman ay kanila daw pong bibigyan ng pag-aaral o kanilang inaayos na yung rate o pricing ng Lalamove. Kaya yun po yung ating antabayanan dahil maaring may pagbabago o ibalik sa dating rate ni Lalamove. Hindi man yung dati ay taas-taasan naman, kumbaga naka-level lang sa ratings. At yun nga po, tayo ay muli nang babiyahe sa Lalamove at may nakakuha na tayong pick up. Puntahan na po natin. Let's go! At yan po mga ka-Tito Bhar, na-pick up na po natin yung dalawang booking. Sabay na sabay. Parehas, Manila ang dala. Yung isa po ay sa Abad Santos lang dadalhin tong dalawang kulay black na to na box. At yun, yung mga may tinapay at kung ano-anong pati yun. Apply po naman na yan ng mga burger. At nakakakilabot po yung pangalan ng burger shop nila. Yan po. Kayo na lang ang magbanggit ng pangalan na yan. Okay, deliver na natin sa Manila. Let's go!
At yan po, naibaba na natin yung una ko na pick up. Yun, si Kuya. Ang problema dito minsan sa mga magre-receive, kahit nandito ka na sa drop-off location, hindi naman sinasagot agad. Tapos hindi yung nag-booking, hindi rin na sumasagot. Kaya minsan yun ang nagpapatagal sa delivery natin eh. Ay, hindi ba sila yung naghahantay? Okay, i-deliver na natin tong isa dito naman sa may Velasquez, Tondo, Manila. At nandito na tayo sa may Tutuban. Ayan, ito na po yung itsura ng Divisoria ngayon sa may Tutuban Center at Pure Gold. Dati po dito ay hindi madaanan ng sasakyan dahil pati itong kalsada na to. Yung tigkabilang kalsada, puro tindahan po ang nandito. Puro mga panindang damit at kung ano-ano pa man. Malaki na yung pinagkaiba dito dahil nakakadaan na ang mga jeep at mga sasakyan. Ayan. Yun lang pagkat naspasan pa ni Kuya, oh. Dalagang suplada. Ay, naku, dalagang suplada. At ang nagpapasikip lang dito ay doon sa may dulo, yung sa may U-turn, sa may Asuncion. Dahil marami doong mga ano, nagtitinda ng gulay. Ayan yung 168. At naibaba na po natin yung sa Devil's Burger. Grabe, masikip po yung ano doon. Wala po kasing parking doon, kaya mabilisan yung pagbababa ko. Tapos walang lalaki. So ako yung nagbaba ng mga items nila. At yan mga katito Bhar, pagkatapos nating i-deliver yung mga boxes sa ano, sa Tondo. Ay ito po, nakakuha agad tayo dito. Maraming booking kasi dito sa Divisoria. At nakakuha tayo ng double booking na to. Yung isa, yung mga chocolate na yon, Pepero, ay Ano po yan? 600 kg. Tapos, papunta yung Pasig. So, nung pagkano po, na parang alanganin sa 600 o 1,000, ang kinuha ko naman, ito, 6 na packaging tape. Pasig din siya, kaya isinabay ko na dahil 300 kg naman to. So yun po yung isa pang diskarte na ginagawa ko kung alam ko na hirap nang magsabay ng 600 dahil papunta din naman ako ng Pasig, sinabay ko na tong 300 kg para okay, makabawi-bawi tayo sa gas kasi magkatabi lang naman yung pick up, magkatabi din lang yung delivery nito. So deliver na natin. Let's go! At ito po, binababa na namin yung sakay na pekero dito sa Pasig. Tinulungan ko na si Kuya para mabilis tayo. Yun o. Hello ka Kuya. Ayoko. Ha? Ayaw mo, bakit? Pang ano yan? Pang-vlog. Magaan lang siya. Chocolate, di ba? Chocolate to. Almond. Wow. Pero pagka sa iba may add po to na 80 pesos. Pagka nag-ano yung driver. Pero dahil okay naman yung ano, malapit lang naman aking kinakamada lang dito. Tapos yung pagdi-deliver natin isa, malapit na din, 15 minutes. Tapos nag-aabang na tayo ng booking. Okay. Abang-abang tayo, i-close ko na muna. At yan po, binababa na yung kasabay na 6 na box. Puro packing tape. Okay, may nakuha na tayong isang booking uli, papunta ng La Loma. Pabalik ng Manila. Kunin na natin dito sa Pasig.
At ito po, na-pick up ko na yung mga battery. Cellphone battery to. Ang dami, pero okay naman, may additional 864. Yung total charge niya. Ginawa ng 1,000, dadalhin ko sa La Loma. At pinick up ko ito dito sa Greenwoods. Cainta. Cainta at Pasig, magkatabi. Ang nakakasakop na nito ay Cainta. Okay, deliver na natin. Let's go! Diyan po, na ibaba ko na yung mga battery. Bigat. Napalaban ako sa buhatan. At yan mga katito Bhar, nakapick up uli ako ng isang booking papunta naman ng Cainta. Kinuha ko na dahil napakataas ng demand. Nasa 500 plus po yung dagdag nito. At yan mga katito Bhar, kunting update lang sa ating Lalamove. Sa ating pagbiyahe sa araw na ito. Napakadami po ng booking ngayon ni Lalamove at saka may mga dagdag na rin po. Nakikita ko na yung high demand ng booking ay may mga dagdag. Magandang panimula ito ng pagbabago ng Lalamove. Nakita yung ating mga hinaing siguro lahat ng mga driver ay mga nagrereklamo na sa baba nga naman po ng booking. Talagang nasubukan ko rin dahil ilang araw akong bumiyahe, nakakaanim tayong biyahe pero hindi tayo nakakaabot ng 3,000. Ilang araw na na yung biyahe natin ay talagang hindi natin inaabot yung daily quota natin, ano, yung daily target natin dahil nga sobrang baba din po talaga ng rate ni Lalamove. So blessing po ngayon dahil nakita ko ang dami ng matataas na booking. Matataas yung rate niya. Tapos may high demand. Nawa ay magtuloy-tuloy yung ganitong ano, yung ganitong patakaran ulit ni Lalamove. Po, naibaba ko na yung mga sakay ko na washing at mga gamit. Nandito tayo sa may Araneta, Cubao at may pumasok pang booking. Dadalhin naman natin ang Manila. Okay na okay dahil tayo papauwi na. Sinabay na natin pauwi para additional income. Let's go, kunin na natin. Oh, parang nagkakakuha na dito.
Binumbahan pa tayo ng motor na yun. Akala mo naman kung sino. <laughs> At nandito tayo sa may gateway, Cubao. May pipick upin po tayo dito sa may National Bookstore. May sasabay daw na tatlo. At alam na natin, mag-additional daw sila. Alright. Tamang-tama yun. Pang merienda ni Tito Bhar. Okay. Malapit na po tayo sa gateway at dito sa may National Bookstore daw. Sige po. I-update ko kayo mamaya pag nakuha na ni Tito Bhar yung tatlo kung nasasabay at mga gamit nila. Andito na po tayo sa National Bookstore. At ito sila ma'am, sila sir, magsasakay ng mga books. Ilan po kayo sasabay, ma'am? Tatlo. Okay. Kahit lima.
Ha?
Ha?
Hindi, wala.
Oo, proof lang yan na kinakarga ko.
Wala na.
<laughs>
Nak, tulungan mo si Kuya Robin mo pagtulong.
At yan po, naibaba ko na yung may dalang mga libro. At maganda pala ang offer ngayon ng ano, may sale pala ang National Bookstore. 10 pesos lang ang mga libro. Wow! Kaya naman pinakyaw nila madam, nila sir. Sila po ay nagtitinda ng mga books. May Shopee raw sila. So si Tito Bhar dati may tinda rin na books pero huminto na si Tito Bhar for some reason. Okay. At pwede na po tayo umuwi. Yung 376 po na ano pala nila, ibabayad, ginawa ng 500. Wow! Siyempre may additional silang pakonsuelo kay Tito Bhar. So nandito na po tayo sa may rotonda. At malapit na din yung bahay namin dito. So yeah, uwi na tayo. Tayo ay naka-boundary na. Good evening mga katito Bhar, at tayo po ay nakauwi na sa bahay. At blessing po, tayo ay naka 8 biyahe sa buong maghapong ito. At kahit po sobrang baba ng rate ni Lalamove ay kumita pa rin po tayo ng ganyan. Babawasan po dyan ay 1,000 para sa ating gas. At syempre may mga additional na tip naman yan kung saan yung ating mga merienda o mga pagkain ay nasasagot na po ng mga natatanggap nating mga additional po, ano. So blessed na blessed po tayo sa buong araw na to. At syempre, dadako po muli tayo sa shout out ng mga subscribers po natin na nagpapa-shout out. At yan po, atin po silang i-welcome sa ating channel. Shout out po kay Ron Sason, Tito Bhar, Sangka sa Quezon. Shout out naman ang mga taga Gumaca, Quezon. Nood ako sa vlog mo tungkol sa Lalamove. Wow, kababayan po natin to sa Quezon, ano. Shout out po sa mga taga Gumaca, Quezon. Salamat po sa inyong panonood at ingat po kayo. Shout out po kay Emerson Coronacion. Hi Tito Bhar, watching from Louisiana, USA. Pa-shout out naman dyan. Ingat lagi sa pagbiyahe. Wow, thank you sir. Madalas po ito ay ating viewers po, ano, from USA. Siya po ay isang seaman. Ingat ka sir sa inyong trabaho po dyan. At shout out din po kay Sister Pilar Babaran. Wow, amen. Thank you po, sister. At pa-shout out po Tito Bhar. Ingat po kayo lagi. Maraming salamat po at ingat din po kayo. So sa mga susunod po na upload natin, yung just comment lang po kung gusto niyo ma-recognize o ma-shoutout po dito sa ating channel. At maraming salamat po. Tayo po ay nakauwi ng safe, tayo ay kumita. At purihin po ang Panginoon. To God be the glory. Bye-bye!